Manang Belen!
Itong matandang to? Akala mo natatakot ako sa'yo?
Manang Belen!
Paano ka?
Tignan niyo po yung nangyayari.
Ay!
Si Tia Delia yun.
Dali, bilis! Suot mo uli ang kwintas! Suot mo! Bilis, bilis! Bilis!
Ano po nangyari?
Ah!
Bakit?
Ah!
Ba't?
Ah! Ah! Yung painting na yan! Yung matandang yan! Gumanda! Ay! Tapos ayan, pangit na naman!
Sigurado ka ba sa nakita mo? Eh, yan pa rin naman yung painting kanina.
Alam ko yung nakita ko, ha? Siguro may maligno dito. May maligno dito sa bahay na to!
Oh, maligno.
Hindi po. Wala. Wala po maligno dito sa bahay.
Huwag mo ako lalapitan! Diyan ka lang! Alam ko yung nakita ko! Ah, alis na ako dito! May maligno dito sa bahay niyo!